What's up guys? Ako nga pala si Aels at sa video na to ay itatry natin yung isa sa mga tinitignan ng mga tropa nating auto-attacker dyan na skill dito sa upcoming feature ng Ragnarok M Classic na Skill Inheritance. Ito yung Duple Light ng Priest class. And itatry natin din i-compare siya sa Exceed Break para malaman natin kung ano ba yung mas malakas na damage output. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, i-click mo na yung like and subscribe button para kahit papano maging updated ka sa mga videos na i-release ko. Tsaka ayaw mo yun, at least may bago kang content creator na pinapanood. <laughs> Kaya wag na natin patagalin pa, simulan na natin.
Aels Gaming TV.
Okay, so try naman natin ngayon yung inherit skill ng Priest class, yung Duple Light. Para siya sa mga auto attacker, so i-compare natin siya ngayon sa Exceed Break. Kailangan ng 60. So kuha na tayo siguro ng mga 500 para ma-max out na natin agad. Okay. And inherit, level up, 6, 7, 8, 9. Oops. Kulang pa tayo ng 20. So 520 para ma-max out natin yung Duple Light skill. Inherit. Okay, and max out na. Kabit natin. Tayo. Ay, wait. Okay. Light, 95%. So, 95% ng attack tsaka magic attack. Tapos, ignore defense ba? Ayan, ignore physical defense. Sige, testingin natin. Punta tayo sa bahay. Okay. So, check lang natin. Enemy during normal attacks last 30 second. So, 30 second buff siya. So, itetest natin is 30 seconds lang din dahil yun lang yung duration naman ng parehas ng Exceed Break tsaka ng Duple Light.
Satisfied. Kulang. Luto muna tayo. Satisfied feast para sa penetration. 11 pieces. Pwede na yan. Skip. Okay, kain tayo 6. Tapos food buffs na rin tayo. Para talagang ano na, makita natin yung full potential nung skill. Eh, wala nga pala akong precision. Pero okay lang yan. Iset natin sa TTL na lang. Okay, so kinat ko lang yan guys kasi ang ingay ng aso ko. Tahol ng tahol eh. Pero same setup pa rin naman yan. Tsaka buffs andyan pa rin. So test natin. Duple light. Okay. Ayan yung 4K damage. Yan yung duple light. Ayan, 4-3 na. So naka-GG card pala ako dito guys. Kaya nag-iba yung damage. Pero okay lang yan kasi kahit hindi naman mag-proc yung GG card sa Exceed Break, malaki yung chance na mas mataas talaga yung damage output nun. Pero test na rin natin after nito. So tig 30 seconds lang. 29, 30, oops. So ayan, 10,792K ang total damage dealt niya. So tingnan naman natin kung ilan yung DPS sa Exceed Break. Okay, ito guys, naka Exceed Break setup na tayo. So test din natin. 30 seconds and hindi rin tayo magre-rebuff katulad nung sa Duple Light. Isang diretsong 30 seconds lang. Okay. So ayan guys, di nagpo-proc yung GG card. Pero okay lang yan. 30, 3, 1, 2. Oops, nag-proc na. 24 seconds bago mag-proc. Pero okay pa rin yan. 30, oops. Okay, so ang DPS niya is 11M. 11.1M. So, ayan. I-run na lang natin din ng sabay para makita nyo yung damage output nila parehas.
Okay, so nakita nyo na guys yung side-by-side comparison ng dalawang skill. Nasa inyo na yan kung ano yung tingin nyong mas worth it and kung ano yung pasok sa current build nyo. Lagi nyo lang tatandaan guys na iba-iba pa rin kasi yan eh. Since yung mga effect ng mga skills na yan is nakadepende pa rin sa current stats nyo. So, ang suggestion ko is i-test out nyo na lang din once na i-release na tong skill inheritance sa main server natin. Nga pala, shoutout sa mga tropa natin dyan sa Engine Guild, lalo na kay Spitz. Shoutout sa inyo mga brother, salamat sa suporta. And ayun lang, maraming salamat sa panonood. Peace out!
Kasi may papapindot sa'yo si Tito. Para swerte. Malay mo, swerte ka. Ito. Wait. Bumili tayo ng ano. Accessory voucher. Yun, no? Yan. Dito sa accessory voucher, ang kailangan natin makuha, ito. Sharp blade na level 4. Tsaka ito. Ano, M-pen na level 4. Anti-mage ba yan? Magic pen. Yan ang kailangan natin makuha. Tsaka level 4 ha. O tara, halika dito. Pipindutin mo ha. Wait lang. Kunin natin yung ano natin. Lalagyan. Ito. OG. Enchant. Kailangan lumabas, Ming ha. Level 4 ha. Kasi para mabenta natin. Ayan oh. Ayan, ayan. Magic penetration, 6%. Tsaka ito. O kaya ito. SB4. Okay lang level 3 pero dapat level 4. Para mas malaki mabenta. Wag to. Wag tong tenacity ha. Di nabebenta yan eh. Ayan ha.
Okay.
Bulungan mo, bulungan mo. Orasyonan mo. Pindutin mo yung mouse ha. Yan, lumabas Ming ha.
Sana magic pen.
Magic pen? O, sige. Up! Up! Uy! Magic pen nga. Level 3 nga lang pero okay na. Ayos. Nabibenta natin yan. Save natin. Yun. Magkano yan? Ilang M yan? Yan natin. Yun oh, 22 million.
Ah.
Mayaman na tayo, Ming. <laughs>
Aels Gaming TV.